Sa mga panghenot na bareta, labi dos milyones pesos na kantidad nin shabu nakumpiskar sa sarong kinse anyos na lalaki sa Albay. Halangkaw na kalibre nin badil, magasin asin bala, nakalot sa bulod sa Catanduanes. Pigtutukdong sospek sa mga panhahabon sa Naga City, arestado. Grassfire nagbungkara sa tuktok kan sarong bulod sa Baao, Camarines Sur. Asin, Register Anywhere Drive kan COMELEC, liwat na pupunan sa Pebrero dose.
Maray na hapon, Miyerkules, Pebrero siyete, taong dos mil bente kwatro. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalye, kinse anyos na lalaki arestado sa pigkasar na buy-bust operation sa Albay. Labi dos milyones pesos na kantidad nin pigtutubodang shabu na kumpiskar. Si May Arango sa detalye.
Arestado ang sarong kinse anyos na soltero sa ikinasar na anti-illegal drugs operation kang operatiba kan Office of the Deputy Regional Director for Operations Regional P N P Drug Enforcement Unit asin Santo Domingo M P S sa Mayon Rivera Subdivision, Purok dos, Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay, alas onse singkwenta kasubanggi. Binisto ni Police Major Genevieve Oserin, hepe kan Santo Domingo Municipal Police Station, ang sospek na tubong Marawi City asin paramientas na nakaistar sa Barangay Orosite, Legazpi City. Inaresto ang sospek pakalis na mapabakalan kaini ang pusher buyer nin tulong plastic sachets na may laog nin pigtutubodang shabu na pigkakarkulong may gabat na kinse gramo asin estimated street value na siyento dos mil pesos, karibay ang trenta mil pesos bilang boodle money.
The amount, this is the first time para samuya na maka-encounter ning arog kaini. Uh, kung mahiling nyo duman sa pictures kang mga ebidensya, hindi pa siya nare-repack, mga bilog-bilog pa itong items.
Nakuha man sa posisyon kan sospek ang duwang knot-tied plastic transparent sachets laog ang pigtutubudan na shabu na pigkakarkulong may gabat na four hundred gramo asin estimated street value na two million seven hundred twenty thousand pesos. Apuera sa droga, nakuha man sa posisyon kan sospek ang sarong cellphone, sling bag asin kutsilyo.
May mga previous transactions na prior to the police operations, months man siyang pinag-surveillance and nakipag-transact sa iya ang, sang, ang tropa, talagang na-materialize itong mga previous na uh, transaction sa iya involving darakulang uh, ano ng shabu. Uh, ano ini, parang patanid ini sa tuya na hindi ibig sabihin na minor de edad ka, Uh, safe ka sa mga ganyan. Madali kasi silang mabola, mabilog ang utak ninda.
Ginibo ang pagrikisa sa presensya kang mandatory witnesses. Pig-impormaran man ang sospek kan sa iyang mga diretsos. Dangan ipigdara sa Ziga Memorial District Hospital para sa medical examination.
Automatically pag ganyan, pag hinapot mo ang edad or birthday, automatic may itataram tulos niya. And oh, an sa iyang, halimbawa, halimbawa January seventeen, ganyan, year two thousand ganito. Pero siya, nag-isip pa siya pag-abot sa year. So, and pag turnover naman sa Legazpi City, kung si, ang iba naman, so tinaram niyang year ng kanyang ano kapanganakan. So, and kaya hindi may pa mai, ano, kung pira talaga so edad niya.
Sa presente, nasa kustodiya na kan D S W D ang sospek para sa iba pang magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Halangkaw na kalibre nin badil, mga magazines asin mga bala nakalot kan otoridad sa bulod na sakop kan San Miguel sa Catanduanes. Si Regine Bues sa detalye.
Sarong Colt M sixteen rifle, duwang steel magazines asin kwarenta y singko pedasong bala, kan nasambit na armas ang na-recover kan otoridad sa ginibong pagkalot sa sarong porsyon nin bulod sa Sitio Coripdas, Barangay J M Alberto, San Miguel, Catanduanes alas dose beinte nin ugto kan nagtalikod na Lunes. Sa impormasyon, sarong impormante ang nagpaabot sumbong sa otoridad dapit sa mga nakalubong na armas, asin mga bala na pigsasabing duwang taon naman na nakalubong sa nasambit na porsyon.
Uh, kakalap ng mga impormasyon sa pag-stay doon at sa tulong na rin po ng mga residente na nakapag-build up na po tayo ng trust po sa community. Itong atin pong informant is nagbigay po ng impormasyon na mayroon pong nakabaon ng kalibre, ito pong M sixteen rifle called with detailed serial number. And mayroon pong forty-five pieces na ammunition ng five point six six millimeter and dalawa pong uh, long steel magazine.
Antes na makaabot sa pagtutukdong lugar, anom na oras man ang nilakaw kan pinagsarong puwersa kan Catanduanes First Provincial Mobile Force Company, Revitalized Police sa Barangay, grupo na nakabase sa nasambit na lugar, San Miguel M P S asin Provincial Intelligence Unit. Dugang pa kan tagapagtaram, haloy ng isi kan informante na may mga nakalubong na gamit pang insurhensya sa lugar, alagad dara kan takot, nagkaigwa subot inhinin pagduwa-duwa.
Naman is uh, halos dalawang taon nang nakabaon ang M sixteen rifle na ito and uh, hindi naman na siya nag uh, atubili pang ipagbigay alam sa ating mga kapulisan sapagkat alam niyang ito ay hindi naman sila karapat-dapat na magtago ng ganitong uh, kalibre. Kaya ipinagbigay na, ipinagbigay alam na ito sa ating mga kapulisan. Ito nga po, naghihintay siya ng pagkakataon, pagkakataon na tamang tao ang kanyang pagsasabihan, pagsusuplungan para po makuha ang baril na ito.
Sa ngunyan, nasa kamot na kan Catanduanes Provincial Forensic Unit ang mga narecover na kagamitan asin nakatalaan na ipasairarom sa ballistic examination. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Pigtutukdong sospek sa mga nangyayaring panghabon sa syudad ni Naga arestado. Sospek nakuhaan pasubuot nin droga. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
Dai na nakapalagpas sa otoridad ang twenty-six anyos na lalaki na sospek sa panhabon sa sarong pribadong opisina sa Naga City. Makalihis na arestaron alas singko trenta nin hapon kan nakaaging Lunes. Sa impormasyon, maagahon kan nasambit na aldaw kan habunan kan sospek ang nasabing opisina sa Purok uno, Barangay Balatas. Alagad sa tabang kan C C T V, tulos na nabistuhan asin naarestar ang mahabon na binistong si John Philip Tomenas E. Castrano, na residente kan Barangay Concepcion Pequeña. Nalalay ni Tomenas ang duwang cellphone, petty cash asin alahas na pigkakarkulong aboton sa labi twenty-eight mil pesos ang kantidad. Sigun kay Police Corporal Michael John Asur, ang investigador kan Police Station six, luwas laog na sa kulungan ng sospek huli sa pagkakaimbwelto sa harabunan sa syudad.
At around five, between four, uh, three to five A M of February five, nangyari yung panluloob ng suspect dun sa isang building. Then po, through C C T V. Then po, by pumasok na yung ano, yung complainant na nakita na scattered na yung loob. Then nung after that, nag-check na sila kung anong mga nawawala. By ano, nag-report na po sa amin yung complainant. Then po, through C C T V din, na-identify namin po yung suspect. Then through hot pursuit po, ah, nakuha namin yung tao.
Kasabay kan pagkakadakop, sa body search, nakuaman kay Tomenes ang sarong pidaso nin heat-sealed plastic sachet na may laog nin crystalline substance na pigtutubudang shabu.
Habang po siyang naaresto, tapos nung sinesearch na po siya ng arresting officer, nakuhaan po siya ng, ng item, ng shabu. Kuha sila ng security guard, kuha po sila kasi for the security din po ng establishment, ng negosyo. Kasi din po dito sa Naga, yun nga pong iniiwasan natin yung mga nakawan, then po yung safety din ng, ng tao. Then po magpalagay po sila ng C C T V. Kung halimbawa po may mga masasamang loob na pumasok, at least po ma-identify agad natin, mahuhuli po namin agad.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Police Station six ang suspect na naaatubang sa kasong robbery asin pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Opisina kan National Irrigation Administration sa Bicol pighahandaan na subuot ang posibleng epekto kan El Niño sa rehiyon. Si Nomer Corporal sa detalye.
Apwera sa bagyo asin insektong nakakadistroso sa mga pananom na paroy. Saro sa matinding agyat man sa mga paraoma siring ni Tatay Jesus Balasta kan Santo Domingo Albay, ang posibleng epekto kang El Niño. Sulamenteng ang tubig na pigbubulos gikan sa pamitisan kang Bulkan Mayon kaya ang piglalauman niya sa saiyang umahan. Kaya in kaso man na matindi da ang magiging epekto kang El Niño ngunya na taon, plano niyang magtanom sana ning mais asin gulay na kayang mabuhay sa mainit na panahon.
Igwa man ki may naapektuhan, igwa man ki dai man. So iba na dai man natarukan, pig ano man, pig lati, tapos pig kung anong kuya ninda, pananom, iyon.
Si Lola Maria, apwera sa paroy, pigpuunan niya naman ang pagtanom ning kamote asin sibuyas. Ini kaya da ang klase ning pananom na pwede sa tag-init.
Kumbaga sa ano, may irrigation, may ano, may patubig talaga ini ang ano, bakong arog ka so nag-alat baga ngaya sa naki sa irrigation, nag-alat sa nakipatubig. Digdi dai man, dai man naubas.
Sigon sa National Irrigation Administration o N I A Bicol, ngani matawan kasimbagan ang mga siring na agyat, urog na sa pagpuon kang El Niño phenomenon, padagos ang saindang ginigibong mga lakdang, ngani matabangan ang mga maaapektaran na parauma. Katunayan kang nakaaging taon pa ninda pigkakasibutan ang paglinig sa mga kanal kan mga irigasyon, asin pagbugtak ning mga water system sa mga probinsya sa Bicol na prone sa El Niño, kung sain padagos manindang nakakatuwang sa monitoring asin preparasyon, ang PAGASA, Department of Agriculture, DOLE Bicol, D S W D, asin iba pang ahensya sa gobyerno.
Sana dito sa CamSur, sa Albay, pero nakita naman natin na maulan. So around two thousand hectares na lang yung naiwan. Ah, part of uh, Cam Norte and CamSur yung mga naiwan na lang area. So hindi pa nataniman. So hopefully itong January maka, makahabol pa sana na makatanim yung around two thousand hectares po.
Dugang pa ni De Vera, dakulang bagay man ang ipigtaong dugang na pondo kang gobyerno sa inda na nagagamit ninda sa irigasyon asin pagbakal ning mga makinarya para sa pagtatanom na napapakinabangan na kang kadaklan na parauma sa reyon.
Approve ng Congress na budget namin as of now is forty billion. Uh, because uh, forty billion na po yung nasa G A A na approve namin. Pero meron po kami mga additional funds na through the effort ng uh, ating uh, A P R O chairman, no, si Sir Zaldy, no, uh, talagang pinaglalaban niya na madagdagan yung funding ng N I A. Kaya nga po nakabili tayo ng mga equi- mga bagong equipment na yan, no. Sa buong Pilipinas, one hundred forty-one.
Backhoe po ang nabili natin at mayroon pa rong parating na second tranche of second batch.
Pagsisyerto kang N I A Bicol, pirming yaon ang saindang pagsuporta sa sektor kang agrikultura, urog na ang pag-alalay sa mga Bicolanong parauma. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Grassfire nagbungkara sa tuktok kan sarong bulod sa Baao, Camarines Sur. Asin Register Anywhere Drive kan COMELEC, liwat na pupunan sa Pebrero dose. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Mainit na panahon, pigtutukdong kausa sa nagbungkaras na kasulo o grass fire sa bulod na sakop kan Baao, Camarines Sur. Si May Arango sa detalye.
Abuton sa kabangang hektarya ang sinakop kan nagbungkaras na kasulo sa bulod sakop kan Barangay Santa Teresita, Baao, Camarines Sur. Pasado alas sais ning banggi kan nakaaging Lunes. Sigun sa Bureau of Fire Protection Baao, alas siyete pasado ning banggi kan makaresibi sinda nin apod dapit sa nangyayaring grass fire sa tuktok kan nasambit na bulod. Duwang fire trucks kan B F P ang nagresponde sa insidente. Alagad huli ta patukad, sinakit na ang otoridad na maabot ang nasulong porsyon. Kaya hinalat na sanang maghupa ang kalayo. Dangang binantayan ang hararaning residensya ngani dai na madamay.
Medyo harayo po itong ano, itong ah, grass fire na nangyari kasi nasa itaas ang parte kang bukid. So medyo tough. So di kakayahon kang samuyang ano, ah, fire truck, and then kung dudumanan man po siya, medyo madiklom ng parte si bukid tsaka yung terrain dai bistado kan satuyang mga personnel.
Apat na oras nagdurar antes na ideklarang fire out ang kasulo. Dai man pighahali kan B F P ang posibilidad na kaya nagbungkaras ang kasulo huli sa mainit na panahon.
Sa nga ni ma'am ta mga bandang alas nuwebe o mig alas diyes garo ato uminuran. So nakatabang na maray so panahon kasubanggi. Uh, yung fire safety na tigi-enforce kang Bureau of Fire Protection na itinutukdo din sa community, uh, tawan na ninda ning ano ning kahalagahan kasi uh, masakit ang masuluan.
Sa datos kan B F P, bako ini an enot na beses na nagkaigwa ning grass fire sa saindang banwaan. Sa presente, padagos ang investigasyon ngani maaraman ang tunay na kausa kang grass fire. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Anom na grupo o asosasyon nin parasira sa Bicol natawan nin asistensya kan B F A R sa irarom kan saindang programang SAAD. Si Danica Garcia sa detalye.
Setyembre kan nakaaging taon kan puunan kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol ang paghahanap nin mga kwalipikadong benepisyaryo para sa saindang programa na Special Area for Agricultural Development o SAAD. Kabali sa mga napili ang mga parasira hali sa Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte asin Catanduanes. Anom na asosasyon nin parasira ang nakasabay sa first batch. Sa lindong kan nasambit na programa, nakaresibi ang lambang grupo nin tilapia, matambaka, galunggong, asin bangus fingerlings. Apat na bulan poon kan ini ang atamanon kan mga parasira. Kan nagtalikod na bulan, dagos na ining inani kan mga nasambit na benepisyaryo, kun sain kilo-kilong sira ang naprodusir. An iba digdi ang prinoseso na asin ginibong tinapa dangan ibinenta. Kun susumahon, total na noventa y dos mil kuwatrocientos noventa pesos ang naguno kan bilog na benepisyaryo.
This is conducted by uh, the Bureau in coordination with the local government unit. Kasi importante po na kasi ang nakakaaram kumbaga ang, ang nakakasakop sa inda ang lokal na gobyerno. So um, ang B F A R, um, we coordinate with uh, the L G U and then um, kapag may uh, organized na na mga fisherfolk uh, fisherfolk association sa sarong lugar and then uh, pinagva-validate and pinag-verify po yan kang L G U with their recommendation and also uh, pinagva-validate man po yan kan sa mga technicians and community development officers. And uh, importante that they are registered. So kapag uh, may mga may, na-submit na ninda itong mga uh, registration ninda and then na-validate nila sinda, then uh, that's the time that uh, we uh, we declare kung sisay itong mga qualified na beneficiary.
An mabawasan ang pagtios asin maiangat ang pagbuhay-buhay kan mga parasira, magin an estado kan saindang komunidad an pira sa mga obheto kan programa, sigun kay Briones.
So ang ang kagayunan man po kaini is that ining SAAD na program po na ini um garo garo baga papataluboon mi sinda. So um, kang ina-identify ni sinda, um, tinawanan sinda ning uh, project and then uh, tinawanan din sinda ning pa-training. So garo nagpapatalubo baga ning aki ano hanggang sa makapag ano na sinda on their own. So we are hoping na mas maging sustainable ining uh, itinatabang sa inda kang gobyerno.
Apwera kaini, maawot man kan B F A R Bicol SAAD na ma-enhance ang food security sa rehiyon asin mapromoter ang economic growth sa mga target areas sa bilog na Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Register Anywhere Program kan COMELEC liwat na pupuunan sa maabot na Pebrero dose. Ini kasabay kan pagpuon man kan voters registration. Si Regine Bues sa detalye.
Kinsing bulan antes ang twenty twenty-five national and local elections, liwat na nangapudan ang Commission on Elections o COMELEC Bicol sa mga kwalipikadong botante sa rehiyon na magpreparar na sa pagpaparehistro. Sigun kay COMELEC Bicol Director Attorney Maria Juana Veleza, sa maabot na Pebrero dose, opisyal nang mapuon sa bilog na nasyon ang voting registration na madurar hasta sa Setyembre treinta. Kasabay kan pagpuon kan registration, liwat manindang bubuksan ang Register Anywhere program o R A P na matao nin mas kombenyenteng pagpaparehistro.
No, actually, we have so many programs right now sa COMELEC na we will be reaching out sa mga tao. Yung mga tao, hindi na namin aantayin na pumunta sa opisina namin. Kami na ang pupunta sa kanila. So, we have our satellite registration which we will be conducting in mga barangay o di kaya magsiset up kami ng registration sa mga malls.
Pwede sir na aprobetsaran ang R A P sa mga estratehikong lokasyon, arog kan private establishment, siring kan malls, church organization, government offices o agencies asin educational institutions. Bukas man ang R A P sa gabos na kwalipikadong botanteng Pilipino, kaya bako na gayong hassle sa pagpaparehistro.
We have to make sure na convenient yung mga botante o yung magpaparehistro. We will be transferring some of our offices in bigger venues. So kung titingnan mo itong Legazpi City, uh, ililipat namin sila. I think one month silang mag-oopisina sa S M, one month silang mag- mag-oopisina sa Gaisano, at one, up, one month din silang mag-oopisina sa Ayala. Just to make sure na hindi maiinitan yung mga voter, ang mga registrants natin.
Taong dos mil beinte dos kan magkondusir ang poll body nin pilot testing kan programa sa mga piling lugar sa nasyon, kung sain sa Bicol ginibo ang pilot testing kaini sa S M City Legazpi. Sa lindong kanasambit na programa, apwera sa pagpaparehistro, pwede ser man ang transfer of registration, correction asin reactivation. Kumpara kan mga nagtalikod na taon, sarong page na sana ang form na kinakaipuhan fill upan kan registrant.
As usual, pina inihingi natin ang cooperation ng mga registrants natin na sana this early magparehistro na kayo. Huwag na naman kayo mag-antay doon sa dulo. Plus, of course, isang reminder din po, yung mga kabataan natin na mag-eighteen years old on the twenty twenty-five elections, kung nakapagparehistro na ho kayo as S K at bumoto ho kayo last twenty twenty-two, hindi na ho ninyo kailangan pumunta sa opisina. You need not register anew kasi we will just be taking out your records from our database. Ilalagay na lang namin kayo as re- regular voters.
Madurar ang Register Anywhere Drive kan COMELEC hasta sa Agosto treinta y uno puon alas otso nin aga hasta alas singko nin hapon, Lunes sundo Sabado. Mientras tanto, kinakaipuhan na government-issued I D ang bitbit kan mga maaprobitsar sa pagbubukas liwat kan mga serbisyo kan COMELEC. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!